Hi mga kapising. So ayan mga kapising, mamimingwit na naman tayo ngayon. Nandito tayo sa San Isidro, Gapan, Nueva Ecija. Ayan. San lawak ng pamimingwitan natin. <laughs> Ayan. Puro palayan. <laughs> Joke lang mga kapising. Doon lang tayo sa, doon pa tayo sa unahan. Sa dulo. So, ayan mga kapising, stipot muna kayo dyan. So ayan guys, dadaan muna tayo sa gilid ng pilapil. Yun. <laughs> Mahaba-haba itong hayop na to. Woo. Ah. Yan ang haba guys. Woohoo. Tayo na galing. Ayan guys. Nangalahati pa lang tayo. Nakakapagod na maglakad sa ano, tubig. Saka sa putik. Bawal kasi apakan yung pilapil. Ayan o, nakakalahati pa lang tayo. Grabe. Woo. Layo-layo pa ang pupuntahan natin. Yun, sa dulo. Sa Pretil tayo mamimingwit. Woo. So ayun muna guys. Doon na lang ako magbibideo. Nakakapagod. <laughs> So ayun guys, nakarating na tayo sa dulo. Woo. Pawis ko, grabe. So ayun guys, may nakita tayong ibon. Ayan. Uy. Huwag ka nang lumipad. Ayan guys. Ibon na. Nakahuli na tayong ibon. Ayan guys, oh. Ibon. Uy. Okay lang. Anong nangyari sa'yo? Ayan guys. Ibon.
Pumunta tayo doon guys, doon tayo sa dulo. Kabila. Tanong saan ko ilalagay itong ibon na to? Bata pa to. Sisiw pa oh. Saan yung mga kasama nito? So ayun guys, doon, doon na muna ako mag bibidyo ulit. Malayo-layo pa yun. Marami kasi akong dala. So ayan mga fishing, nandito na tayo sa spot natin. Sa pre-tail lang tayo mga ka-fishing. Ayun lang po yung pre-tail. Dito lang tayo sa gilid. Hoy! Hingi tayo! <laughs> Ha? Wala pa naman. Ngayon pala ako magsimula. Sana wala. <laughs> Sana walang sabit. Pagsasabi. Uh, ayun guys, lilipat muna tayo sa kabila. May nagsabi na ano, may taong nagsabi na doon magandang mamingwit. So lipat muna tayo doon. Wala tayong huli dito. Puro sabit. Huli na yung isa. Tilapia. Buyo guys, buyo.
Guys, may nakita ko kanina tumatalon na bulig dito oh. Laking bulig. Tumalon. Huli na, huli na guys. Nakagat na yun sa atin. Pamingwit natin, kinakagat na. Uy oh. Uy oh. Lakas dus guys. Lakas. Sayang. Uy oh. Laki ng puyo guys oh.
Dapat pala kanina pa ako pumunta rito. Umikot pa kasi ako eh. Doon pa ako pumunta eh. Oh. Layo ng inikutan ko. Dapat pala dumiretso na ako dito. Dapat nakarami na sana ako ngayon. Yan. Lumulutang yung bulig guys. Kaso hindi ko makakagat. Kanina pa yung bulig eh. Talon ng talon doon oh. Yun, sa gilid na yun oh. Pakita ko ngayon, nandito na. Napagod siguro. Kakatalon. Guys. Apat na piraso. Maliliit. Hey guys. Sa vlog ko. <laughs> Mayari ka dito? Ikaw nagbabantay dito? Ikaw nagbabantay?
Ha? Hindi.
Ah, hindi.
Sasaka lang ako dyan.
Ah. Taga dyan lang ako. Ano yan?
Eh, pataba.
Abono?
Pataba, lalagay ko sa sili.
Ah, oo. Uwi na ako. <laughs> Ayun guys. Uwi na tayo guys. Eh, apat na piraso yung huli natin. Ayan, ganda sana ang spot. Dito sana oh. Ganda sana dito oh. Layo pa ng uwian ko guys oh. Ayun guys oh. Lakad na naman ng malayo.
So yun lang guys, ang ating video ngayon. Ay sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. So ayan. So ito yung huli natin. Apat na piraso. Apat ba? Lima. Ayan. So mahaba-haba na naman yung lalakarin natin ngayon. At sana sa susunod makarami tayong huli. Abangan-abangan nyo guys, sa Bataan tayo pupunta guys. Punta tayo sa Bataan. Dagat naman tayo guys, dagat. So yun lang guys, thank you for watching. Like and share and subscribe. Bye.